Isang prestihiyosong parangal na nagbibigay pugay sa mga individual at komunidad na nagpakita ng kahangahangang lakas at tibay sa pagharap sa mga pagsubok at sakuna ang tatalakayin natin ngayong umaga.
At para nga po ipaliwanag sa atin ang patungkol sa Philippine Resilience Awards, ay makakapanayam po natin ang Executive Director ng National Resilience Council na si Mister Silvestre Barrameda Junior Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga rin sa inyo, lalo-lalo na sa mga taga-subaybay ng Rise and Shine Pilipinas.
Ayan, good morning, sir. Una po sa lahat, sir, oo, uh, kwentuhan mo kami tungkol dito sa award na to.
Ang Philippine Resilience Award ay isang pagkakilala uh, at pagpaparangal sa mga katangi-tanging mga kababayan natin na nagbigay kontribusyon sa pagpapalakas at pagpapatatag ng kakayahan ng ating mga lokal na, na komunidad. Uh, ito ay mga individual na nagmumula sa hanay ng mga kababaihan at kabataan na bibigyan natin ng pagkakilala bilang modelo ng leadership and governance and evidence-informed risk governance.
Mm-hmm.
Uh, sila ay kumbaga mga halimbawa at nagsisilbing inspirasyon sa ating mga kababayan upang lalo pang tugunan ang mga uh, bantang panganib na dulot ng pagbabago ng klima o climate change. So kinikilala natin ngayong taon ang dalawang kategorya, mga kababaihan at kabataan. At may tema tayo ngayon, Kababaihan at Kabataan, Matatag na Bayan. Uh, itong Philippine Resilience Award ay isang uh, bagong inisyatibo kung saan ang publiko at ang pribadong sektor ay nagsama upang buuhin itong award nito at kilalanin ang ating mga kababayan na nagmumula sa mga komunidad at nagbigay ng ambag tungo sa tinatawag nating resilience building.
Mm-hmm. Well, malaki talaga yung factor ng tulong-tulong ano, uh, para harapin yung mga paparating na sakuna, lalo na sa community base.
Mhm.
No, paano po makakatulong itong uh, pagbibigay ninyo ng pagkilala para lalo ma-inspire yung ating mga kababayan na magsama-sama tuwing may darating na sakuna?
Uh, sa pamamagitan ng mga halimbawang ipinamamalas ng ating mga kababayan na magiging, kung tinatawag natin, resilience champions, uh, sa tingin ko yung inspirasyon na uh, ipakita na kayang gawin ito kahit isa kang maliit na miyembro ng isang maliit na komunidad, uh, maging babae ka man or bata, ay may kakayahan kang mag-ambag at mag, uh, uh, kumbaga mag-contribute ng isang positibong transformasyon at uh, pagbabago within sa ating mga komunidad.
Mm-hmm.
Mm. Audrey, ako naniniwala na tayong mga Pinoy ay resilient pagdating sa kahit anumang klase ng sakuna. Pero sir, ano-ano yung mga criteria para sa pagpili, para mapabilang ka dito sa award na ito?
Tama yan. Ah, unang-una sa ating ah, criteria, tinitingnan natin yung, yung leadership in governance or yung kakayahan mamuno, mag-organisa at ah, magpresenta ng solusyon sa ating mga kababayan. Pangalawa, yung tinatawag nating paggamit ng science and technology-based na approach at yung uh, pagsusulong ng isang evidence-based uh, decision-making and policy-making sa ating sa pamamagitan ng mga programa, kasi hindi ang resilience building ay nakaayon sa mga haka-haka lamang. So lahat ng ginagawa dapat ng ating champions ay talagang base sa ebidensya.
Mhm, mhm.
Pangatlo is kung ano yung mga resulta as well as impact. Kumbaga kung ano na yung contribution nila na nagdulot ng impluwensya upang patatagin at palakasin ang kanilang mga ah, kapitbahay at iba pang mga kababayan natin.
Well, sir, sa ating bansa, no, archipelago tayo, may mga lugar na madalas tamaan talaga ng sakuna. May mga model po ba mula sa mga nakita niyo mga resilient na mga local community na na naibahagi doon sa mga lugar na yun na magamit din nila?
Um, totoo yun. Ah, nasa Pacific, Pacific Ring of Fire tayo, mahigit uh, dalawampung ah, bagyo ang tumatama or pumapasok sa Philippine Area of Responsibility taon-taon.
Mhm.
So kung titingnan natin, given yan that ah, itong mga natural hazards or bantang panganib na dulot ng kalikasan ay nandyan na. Ang importante na tinitingnan natin dito is kung paano nitong, nitong mga resilience champion natin pinapalakas yung kanilang kakayahan upang matugunan, mapaghandaan, ah, at siguraduhin na hindi sila maging biktima.
Mhm.
Kumbaga, ah, bago pa man sila tamaan, sinisigurado na nilang malakas ang pundasyon, lalong-lalo na kasama dyan yung kanilang ah, tahanan, pati na rin yung kabuhayan. Kasi ang sinasabi natin dyan is, karaniwang nangyayari is ang paglikas.
Mhm.
Nabuhay nga pero nawalan ng kabuhayan. Ang ating mga resilience champion ay tinitingnan natin bilang mga ehemplo na nagpapamalas na hindi, uh, hindi kailangan maging biktima upang maging resilience champion.
Mhm. Mhm. Well, pa, pa- para para ma-lessen ano yung damage na maaaring mang- maganap doon sa isang bayan. Pero sir, katatapos lamang po nung ah, El Niño phenomenon, may mga kiniki- kikilalanin po ba, bibigyan ng pagkilala na nagkaroon ng magandang pagtugon patungkol dito?
Ah, titingnan natin yan sa mga mag-susubmit ng ah, nomination.
Mhm.
Kasi in fact, itong ah, search award na to ay sa pamamagitan ng nominasyon ng iba't ibang hanay ng lipunan natin. So maaaring ah, ito ay galing sa gobyerno, ito ay maaaring galing sa pribadong sektor, civil society organization, or even sa mga pamayanan or maliliit na komunidad. So ito po ay open sa lahat at uh, pwede kayong mag-nominate ng mga kakilala or nakita natin na nagpakita or nagpamalas talaga ng tangi-tanging aksyon upang tugunan itong hamon ng climate change.
Sa paanong paraan, sir? May website po ba or email?
Uh, na- nandun po ito sa website ng ating mga partners. Uh, in fact, itong award na ito ay pinangungunahan ng office ni Senator Loren Legarda. Kasama din natin dyan yung Climate Change Commission, Philippine Commission on Women.
Mhm. Mhm.
Nandyan din po yung Arise Philippines o, o yung alliance ng mga pribadong sektor na tumutugon sa mga sakuna. Uh, nandyan din po yung WinDRR, which is pagkilala ng global initiative ng mga kababaihan na champion. Yung uh, detalye po ng ating uh, award, yung criteria, et cetera, at kung paano lumahok at mag-nominate ay nasa website at social media page po ng ating mga partners dito.
So ano magiging sistema dito, sir? Bale, yearly yung pagbibigay natin ng pagkilala?
Sinimulan po ito taon-taon. Uh, sinimulan natin sa Hanay ng Kababaihan. Ngayong taon, inulit natin. And hopefully, talagang i-institutionalize natin at patuloy na natin itong gagawin taon-taon at kikilalanin ang iba't ibang kontribusyon na gawa ng ating mga kababayan tungkol dito.
Alright, maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng mga impormasyon at detalye patungkol po sa Philippine Resilience Award. Mister Silvestre Barrameda Junior, ang Executive Director ng National Resilience Council. Muli, maraming salamat, sir.
Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga.